Yan mga Paps, magandang hapon. Ah, yon, sana okay tayo lahat, lalong-lalo na sa atin lahat na mahilig sa two-stroke. At ah, gusto ko lang kasing ah, batiin ito si Paps Maki Boy Tibusa. Natuwa talaga ako sa comment ni Paps eh. Ito, basahin ko. Astig rin ang Brutus mo. Ah, maraming salamat, Paps. Yung Brutus ko nakasako para di mawala, para pagbalik ng Pinas, ma-assemble ko ulit. <laughs> Grabe, Paps, sobrang talagang na, natuwa talaga ako dito sa pagkaka-comment mo na to. Dahil uh, sa dami-dami ng pwedeng isako, talagang yung Brutus mo pa talaga, no? <laughs> Tsaka para hindi mawala, I'm sure hindi talaga yan mawawala kasi yun nga, nakasako na. So ibig sabihin, dapat talaga siguro bilin mo to sa ano mo, sa mga kamag-anak mo or sa family mo. Kasi ang mahirap niyan, baka mamaya mapagkamalan siyang kalakal, eh madala sa <laughs> junk shop. Kaya tawag dito, wala, natutuwa lang ako sa comment mo, Paps. At uh, siguro yun, pag uwi mo sa dito sa Pinas, yun, pwede mo na siyang buuin. Actually, para siguro siyang Lego kasi alam mo yun, yung parang nagbubuo ka ng Lego na, na laruan, na parts by parts, yun nga lang, nakasako na. Actually, meron din kasi akong isang uh, kaibigan na Paps na nag-comment uh, din sa akin, nag-message before, si Paps Aldrin, Aldrin naman yon ng, ah, si, sorry, si Paps June ng Cardona. Yun din, same din kayo ng situation, nasa ibang bansa din siya. Parang I think nasa Canada yata siya. Yung kanya naman, para hindi magamit daw or hindi rin uh, malaspag dahil yun nga, gagamitin, baka gamitin ng kung sino-sino. Yung Brutus naman niya, alam niyo kung anong ginawa, inakyat naman niya sa second floor. <laughs> Kaya talagang dun, natuwa din ako kasi, alam mo yun, sa sobrang pagmamahal niya sa Brutus, talagang, biruin mo, inakyat niya sa second floor. Parang ganun din yata ang ginawa niya. Bali, pinagkalas-kalas niya yung, ano, yung parts ng motor niya hanggang maakyat niya na second floor. Tsaka doon niya niya binuo. Siguro, <laughs> actually, ganun din siguro yung gagawin ko pagka naging O F W din ako. Hindi, wala kasi ako sa situation yun na halimbawa, yun nga, ilang taon mawawala or abutin man ng gaano katagal. Siyempre, hindi natin alam kung kailan tayo babalik. Siguro baka ganun din yung gawin ko. It's either kalasin ko siya or isabit ko siya siguro sa bahay namin para at least walang gumalaw, walang uh, kakalikot na kahit sino. Yung tipong nasa wall lang siya, pero parang gusto ko buo. Nasa wall lang siya, nasa side, tas naka-hook lang siya doon, nakasabit. Tapos, yun nga, tatanggalan lang ng gasolina, yung karburador, tsaka yung tangke para hindi siya mapanis kahit i- ilang taon pa yung itagal ng motor. So, yun, nakakatuwa lang kasi talagang ano eh, sobrang, ewan ko pagka, pag na-addict ka talaga sa ganito, parang ang hirap bitawan or ang hirap mong uh, i-let go kasi wala, eh, yun na lang yung para kang ano eh, alam mo yung paggising mo parang gusto mo siya makita, parang ganun. So, nakaka ano talaga, nakaka-addict yung mahilig ka sa mga ganitong klaseng motor. Actually, mas okay na nga yung ma-addict ka sa ganito kaysa sa mga masamang bagay pa. Hindi ko na sabihin yung mga pwedeng uh, bisyo na iba natin na pwedeng malulong. At least, di ba? Sa motor na lang tayo malulong kaysa sa masamang bisyo pa. Yun nga lang, <laughs> ang downside lang nun, medyo parang nakaka-weird. Siyempre, biruin mo, kakalasin natin or isasabit natin. Pero ang mahalaga dun, safe. Safe pa rin yung motor natin. Kasi actually, pagka, pagbalik mo kasi ng Pinas, parang siyempre, hahanap-hanapin mo talaga yung mga ganyan tunog eh. Kung saan ka nasanay or saan ka natuto magmotor. Actually, ito si Paps na nag-comment. Sabi niya, yun din daw yung una niyang motor, kaya hirap din niyang i-let go. So, meaning, meron na siyang sentimental value. Yun din kasi yung minsan na ang hirap i-let go. Lalo na pag malayo na yung pinagsamahan nyo, matagal na, ilang bagyo na yung pinagdaanan nyo ng motor. Kumbaga parang part na ng family mo yan eh. Kaya masakit din siguro sa part na yun, na-attach ka sa ganitong bagay. Pero ang kagandahan lang nun, yun nga, mahirap mo siyang ano, i- i-let go. Minsan nga, eh, sasabihin pa sa'yo, luma na yan, benta mo na. <laughs> Kaya wala na naman gagamit yan eh. Eh, yun nga, minsan hindi tayo naintindihan ng mga iba, lalo na sa mga hindi nagmumotor. So, I'm sure sa inyo, katulad nyo, mga nagmumotor din na mahilig din sa two-stroke, ganyan. Alam nyo yung feeling ng pag i-let go yung isang bagay na napamahal na sa'yo. Kaya yun lang mga paps. Natuwa lang ako sa comment ni Paps na nasa ano yata siya ibang bansa. Kaya maraming maraming salamat sa ating lahat, lalong-lalo na sa mga sumusuporta sa two-stroke. Kaya ingat sa inyong lahat mga paps. And ride safe lagi. God bless.